Isa-isang sinagot ni MILG Minister Attorney Shah Elijah Dumama Alba ang paratang hinggil sa 680 million pesos rice procurement ng kanyang tanggapan na hindi dumaan sa tamang proseso. Sa press conference kahapon, nilinaw ni Alba na tanging ang JB Pharma and Trade Center lamang ang pumasang bidder dahil ang ibang nagbid ay hindi nakapag-comply sa technical specifications, statement of compliance at iba pang kinakailangang dokumento na hinihingi ng Bids and Awards Committee o BAC. Ayon kay Alba, binigyan ng notice of ineligibility ang mga hindi nakuhang bidders at nakapaghain ang mga ito ng motion for reconsideration, ngunit ang JNB Pharma pa rin ang nanalo, bagay na iginiit ni Alba na dumaan sa tamang proseso. Sinagot rin nito ang alegasyong ginamit nila ang pondo ng BARMM Ready Emergency Fund kahit walang state of calamity noong 2024. Wala itong katotohanan ayon kay Alba dahil may deklarasyon ng state of calamity sa buong rehiyon noong mga panahong yon. Nilinaw rin nito na legal ang emergency purchase nila ng bigas, kape at delata para sa Bagyong Kristine noong nakalipas na taon, batay na rin sa rekomendasyon ng BAC. Hindi rin totoo ayon kay Alba na may dummy company na pumasok sa kanilang bidding dahil kompleto ito ng legal documents gaya ng PhilGEPS, DTI, business permit, tax certificate at mayroon ding physical office. Kumpiyansa si Alba na walang anomalya sa kanyang tanggapan lalo't hindi nito personal na kilala ang mga kontraktor at supplier na sumasali sa kanilang bidding. Kung manggagaling mismo sa tanggapan ng MILG ang tetestigo, welcome ito para kay Alba basta handa niyang patunayan ang naturang mga akusasyon.
Welcome naman po sila kung willing silang magtestigo. Mga documents kasi ay internal at sinabi rin po ni Chief Minister yon. Sabi niya na kailangan pangalagaan ninyo yung integrity ng mga documents ninyo sa mga ministries ninyo kasi baka merong mga masama yung loob sa inyo at gamitin yun against you. Pero okay naman po. Welcome po.
Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida, Balita.